Gandang araw po mga kasabwat. Narito po tayo ngayon upang i-reveal ang isa sa mga sekreto kung bakit masarap ang ating pong mga luto sa Baruganti Restaurant. Ito po ay basic sapagkat pagka gusto nating masarap ang ating mga niluluto katulad ng kanin, ulam, ay organic ang ating panggatong. Kaya ngayon po ipapakita po natin ang atin pong ginagamit na panggatong. Gumagamit din po tayo ng LPG pero mas marami sa organic na paraan sa kahoy. Kaya ngayon po, dahil sinimulan ko ng magsibak pero wala talaga tayong panahon para tapusin ito, ay nag-arkila po tayo o tumawag ng mga katutubo, mga kabataan ng San Agustin na masisipag para sila ay magkaroon ng kanilang gagamitin or pang chicks, sapagkat ito yung mga chick boy, mga isa-isa lang sa bawat barangay ang kanilang chinichicks. Pero mababait ito sa mga chicks. Hanggang kiss lang naman daw sila. Tinatanong ko sila habang sila ay nagsisibak ay never been kiss, never been touched daw ang ginagawa nila eh. Pero pag minsan daw, pag gusto na rin, pwede na rin kahit hawak kamay lang. Kanyang kababait itong mga binata na to, masisipag pa. At napakababait sa chicks. Kaya sa mga dalaga dyan na gustong makipag-boyfriend at wala, available po itong mga yon. Mga sila daw po ay available sapagkat sila ay mga naghanap ng mga kapartner. Gusto nila ipakita ang kanilang kasipagan sa inyo. Kita nyo naman, no? Yan ang mga kabataan ng San Agustin. Sipag, oh. Seryosong seryoso yan, oh. Mamaya yan, pag hindi na nakabidyo yan, dadaldal na yan. <laughs> Okay, yan po. Ang talagang sisipag, oh. Marami-rami na ang kanilang nasibak. Talaga namang mabibilis pala itong mga ito. Pwedeng pumakyaw ng kahit isang toneladang kahoy sa isang oras. Kaya nilang ubusin. Ganyan ang mga kabataan ng San Agustin, malalakas. Hindi lang sa basketball, kundi sa trabaho. At talagang pwede silang huwaran sapagkat ngayon ay walang pasok sila dahil mainit ang panahon, ay ginawa na nilang libangan ang pagsisibak. Ganyan ang mga tunay na mga estudyante. Hindi sinasayang ang oras. Napakasisipag ng mga bata. Since birth. <laughs> Ito yung isa ito. Sa isang buwan, palit-palit. <laughs> Yan ang mga binata ng San Agustin. Kahit saan barangay may girlfriend, tag-isa. Bawat barangay ng Sablayan, yung iba Santa Cruz pa.
Ito naman hanggang San Jose, mayroong girlfriend. Marami-rami ang kanilang nasibak, oh.
Kasama si Tita Marian.
Oh. Dami din. Oh.
Samahan mo muna sa Ate Michelle.
Pogi, oh. Oh. Sa bawat barangay yan, ibang girlfriend. Ito namang isa na to. Oh. Ito ang lalo. Oh. Mga pa-side view niyan, oh. <laughs> Oh, talagang may itsura lang, oh, mga pogi, oh.
Ganyan ang mga kabataan, mga pogi ng kwan, pang
Huwag naman pati bato ay papalukulin mo.
yan talaga mga kwan, poging kabataan ng San Agustin.
Yan, ang palakol, magpungi na.
Tunay po na kapag ang mga kabataan ay na-train ng maayos ay katulad niyan. Bukod sa sila ay magaling maglaro ng basketball, ay naglaan sila ng panahon para magkaroon ng kita ngayong araw. Sila po ay mayroong sahod nito at mayroon na silang pamiesta daw sa Barangay Pag-asa. Ganyan po ang ating barangay. Ang mga kabataan ay masisipag at natuturuan na mumulat sa magagandang gawain at naging kakapaki-pakinabang kanilang mga araw. Nawa po ay patuloy kayong sumuporta sa atin pong channel mo to. Ganon din po sa mga kabarangay natin dito sa ating Baruganti Restaurant. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. Nawa patuloy niyong ma-enjoy ang ating mga lutong pagkain sa ating Baruganti Restaurant sapagkat tunay po na organic ang ating pong paraan dito sa ating barangay. Maraming salamat.
Bakit kailangan mong mag-subscribe sa Channel Mo To? Ang Channel Mo To ay nagsishare ng mga video tungkol sa pakikipagsapalaran sa buhay. Kaya Channel Mo To dahil ito ay para sa iyo upang makarelate ka na hindi ka nag-iisa kapag may problema ka. Dahil may mapapanood ka dito ng mga video na nagpapakita na may problema ang bawat tao. Pero pwede natin gawin itong stepping stone para magtagumpay. Kaya't may inspire tayo upang makamit natin ang tunay na kaligayahan. Ang Channel Mo To ay may tawagang kasabwat sapagkat ang nais natin ay gawing positibo ang mga inakala nating mga negatibo, katulad ng salitang kasabwat. Pangkaraniwang ginagamit sa negatibong sabwatan. Pero hinihikayat ko po kayo na tayo ay magsabwatan upang patuloy na umunlad ang ating buhay. Gawin nating positibo ang lahat ng mga bagay na nangyayari sa ating buhay. Ang Channel Mo To ay nag-upload at mag-upload pa ng mga inspirational video tungkol sa iba't ibang karanasan na ating pinagdaanan at pagdadaanan pa. Tayo po ay punong-puno ng karanasan na pwede nating i-share upang maka-inspire. Ang Channel Mo To ay one-man channel. Ako po si Noriel Felipe ang nagpapatakbo nito. Bagaman maliit na channel na ito, pero ipinapangako ko sa iyo, ang maliit na inakala mong hindi mahalaga, ito po ay napakahalaga upang ikaw ay ma-inspire na katulad ko. Ipinanganak ako na mahirap pero nagsikap. Nag-aral sa iba't ibang paaralan katulad ng University of the Philippines or UP at sa Adventist University of the Philippines AUP. Upang lalo nating mapaunlad ang ating kaalaman, nag-seminar din po tayo sa iba't ibang lugar katulad ng Mga karanasan natin sa Department of Education at tayo rin ay nag-seminar sa iba't ibang bansa. Nagturo sa Department of Education at nagturo rin sa Macau, China. Ang mga karanasan na ating pinagdaanan ay humubog sa atin upang maging inspirado tayo at lalo naman tayong makaka-inspire ng mas maraming tao. Nagnegosyo po tayo sa iba't ibang larangan katulad ng buy and sell ng hayop, restaurant, at maging ang backyard garden ay ating pinagkakakitaan. Marami pa po tayong ibang mga pinasok na pwedeng pagkakitaan. Pumasok rin tayo bilang administrative assistant sa Barangay Hall ng San Agustin. Lahat ay ating gagawin upang maging masaya at makapagpasaya sa ibang mga tao.
Ang ating mga
Nais ko pong i-share sa inyo ang mahalagang pangyayari na pwede tayong makarelate. Kaya't kasabwat, ano pa ang hinihintay mo? Please subscribe. Sikapin nating magkipagsabwatan sa iba't ibang subscriber at viewer ng Channel Mo To upang lahat tayo ay sabay-sabay na umasenso.